Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril twenty-nine, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril twenty-nine, ang enerhiya ng kalawakan ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang posibilidad ng isang malalim na pagbabago sa iyong kalooban at pananaw. Hindi lamang ito basta ordinaryong araw, ito ay isang pagkakataon upang maramdaman ang kakaibang sigla sa iyong pagkatao, at ang bulong ng tadhana ay tila humihimok na pansinin mo ang lakas na nasa iyong loob, at ang napakaraming posibilidad na matagal nang naghihintay na iyong mapansin. Habang ika'y naglalakbay sa araw na ito, hayaang ang hangin ng inspirasyon ay tangayin ka patungo sa mga bagong pananaw at sariwang ideya. Hayaang maging bukas ang iyong damdamin sa pagbabago, sa kabila ng iyong natural na hilig na manatili sa ligtas at kilalang landas. Ang buwan ngayon ay nagpapalakas ng enerhiya ng pagbabagong loob, at sinasabi nitong ito ang panahon upang lumabas sa iyong kinagawiang ruta. Kung palagi mong sinusunod ang parehong iskedyul, parehong gawain, at parehong paraan ng pagharap sa mga sitwasyon, baka ito na ang pagkakataon na tanungin ang iyong sarili, paano kung subukan kong lumihis ng kaunti? Paano kung bigyan ko ng puwang ang mga bagong karanasan? Sa ilalim ng enerhiyang ito, ang pagbubukas sa posibilidad ay hindi nangangahulugang isinusuko mo ang disiplina o balance, bagkus, pinapalalim mo pa ang iyong pagkaunawa sa sarili at sa mundo. Minsan, ang paglayo sa gawi mong takbuhan ay nagiging daan upang marating mo ang hindi mo inaakalang destinasyon. Ang iyong likas na pagkahilig sa kaayusan at balanse ay nagsilbing matatag na pundasyon ng iyong pagkatao. Lagi mong hinahangad na maging tama ang bawat kilos, planado ang bawat hakbang, at maayos ang bawat aspeto ng iyong buhay. Ngunit ngayon, ang universo ay tila may bahagyang hamon para sa iyo, isang paanyayang subukan ang pagiging mas bukas, mas mapagpakumbaba, at mas mapagbigay. Tanungin mo ang iyong sarili, paano magbabago ang aking mga pananaw kung mas bibigyan ko ng espasyo ang pag-unawa at pagtanggap? Ang tanong na ito ay maaaring magbukas ng mga bagong pinto, hindi lamang para sa iyong personal na paglago, kundi para sa mga koneksyong mas makabuluhan at mas makahulugan. Sa pagsabog ng enerhiya sa himpapawid, para bang may mga bulaklak ng oportunidad na nagsisimulang mamukadkad sa paligid mo. Subukan mong lumingon sa mga bagay o taong matagal mo nang hindi napapansin. Baka ang isang simpleng pag-uusap o bagong ideya ay magsilbing susi upang makalabas ka sa iyong comfort zone.
Maaaring may kaba, maaaring may kaunting pag-aalinlangan, ngunit sa likod ng pag-aatubili ay naroon ang pangako ng kasiyahan at kaligayahan. Minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng iyong naabot kundi sa tapang mong lumakad sa hindi pa nadaanang landas. Sa gitna ng araw na ito, bigyan mo ng sandaling katahimikan ang iyong sarili. Umupo ka, huminga ng malalim at damhin ang sigla ng kasalukuyang sandali. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na hindi mo nadarama ang sarili mong lakas. Gamitin ang oras na ito upang linawin ang iyong intensyon, ano ba ang tunay mong nais? Ano ang layunin mong gusto mong tuparin, hindi lamang sa panlabas kundi sa pinakailalim ng iyong puso? Ang pagtatakda ng malinaw na layunin ngayon ay makatutulong sa iyo upang mas maging tiyak sa iyong mga hakbang sa hinaharap. Yakapin mo ang katotohanang ikaw ay may kakayahang likhain ang landas na iyong tatahakin, hindi ka alipin ng mga dati mong desisyon, kundi ikaw ang may hawak ng direksyon. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, may malalim na pagkakataon para sa mas makahulugang koneksyon. Maaaring magkaroon ng simpleng sandali ng lambing o ng matapat na pag-uusap na magpapatibay sa ugnayan mo sa isang taong mahalaga sa iyo. Sa kabilang banda, maaari ring may mga bagong tao na dumating sa iyong buhay, mga taong dala ay bagong pananaw, bagong pag-asa, o simpleng aliw sa isang araw na puno ng hamon. Maging bukas ka sa mga bagong koneksyon, ngunit huwag mo ring kaligtaan ang pagpapalalim ng mga relasyon na nariyan na. Ang iyong kakayahang makinig, umunawa, at magmahal ng tapat ay isang mahalagang yaman sa araw na ito. Sa kalusugan at kaisipan, tandaan mong hindi lamang ang katawan ang kailangang alagaan, kundi pati na rin ang isip at damdamin. Ang dami ng iniisip mo ay maaaring magdulot ng pagod sa iyong diwa. Kaya, kung makakahanap ka ng sandali upang magpahinga, kahit ilang minuto lang, gamitin mo ito para sa simpleng mindfulness o tahimik na pagmumuni-muni. Ang ganitong uri ng pag-aalaga sa sarili ay makatutulong hindi lamang upang makabawi ng enerhiya, kundi upang mas maging malinaw ang direksyon ng iyong araw. Sa pinansyal at propesyonal na buhay, maaaring may mga bagong oportunidad na lilitaw, subalit nangangailangan ito ng masusing pag-isip bago ka magdesisyon. Huwag kang magpadalos-dalos. Ang bawat hakbang ay dapat may kasamang malalim na pag-unawa sa kabuuang larawan. Subalit, huwag ka ring matakot na tanggapin ang mga bagong hamon. Kapag naramdaman mong may pagkakataong makatutulong sa iyong personal at propesyonal na paglago, sundin ang kutob ng iyong puso. Minsan, ang pinakamaswerteng desisyon ay iyong ginawa sa kabila ng takot, ngunit may tiwala kang sumugal para sa sarili mong kinabukasan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay kahel. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng sigla, tapang, at pagkamalikhain, mga enerhiyang kailangan mong yakapin sa bawat hakbang mo ngayon. Ang maswerteng numero mo naman ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa.
Gamitin mo ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa iyong mga desisyon, o simpleng paalala na ang swerte ay laging naririyan kung marunong tayong kumilos ng may pananampalataya at tapang. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng journal. Sa pamamagitan ng pagsusulat, makakakuha ka ng linaw sa mga gumugulo sa iyong isip at makikita mo ang mga damdaming pilit mong tinatago. Minsan, ang pagkakasulat ng ating nararamdaman ay nagiging tulay tungo sa mas malalim na pagkaunawa sa sarili. Sa pagtatapos ng araw na ito, huwag mong kalilimutan ang kahalagahan ng pasasalamat. Sa kabila ng dami ng nangyayari, ng dami ng iniisip, at ng mga hindi tiyak, nariyan pa rin ang maraming biyaya, ang mga bagay na hindi mo kailangang hingin, ngunit kusa na lamang dumarating. Ang bawat araw ay isang pahina ng iyong kasaysayan, at ang Abril twenty-nine ay pahina kung saan nagsimula ang bagong yugto ng iyong personal na pagbabago. Huwag kang matakot, Virgo. Patuloy kang lumalago, patuloy kang lumalalim, at patuloy kang bumubuo ng isang buhay na totoo sa iyong puso. Maging mapagkumbaba, maging matapang, at huwag mong hayaang hadlangan ng takot ang pag-abot sa mas mataas na bersyon ng iyong sarili. Ikaw ay nilikha upang magliwanag, upang magmahal, at upang maging gabay sa iba, sa pamamagitan ng iyong mga gawa, salita, at presensya. Yakapin mo ang araw na ito na may buo at malinis na kalooban. Ang universo ay nasa iyong panig, at ang tadhana ay unti-unti nang ibinubukas sa iyo ang mas masaganang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.